So ito guys, mainit-init pa. Okay? Uh, P N P Chief General Rommel Marbil has approved the recommendation of its Firearms and Explosive Office to revoke the license to own and possess firearms of fugitive televangelist uh, Apollo Quiboloy. Okay? According to National Police spokesperson Colonel Jean Fajardo. So ito, breaking news po ito. So ano ibig sabihin? Naku po, revoke na, wala nang lisensya. Wala nang karapatan si Pastor Quiboloy na mag- magmay-ari ng mga baril. Yung pa namang mga baril niya, yung mga long firearms, yung mga... Eh, naku, madu- ma- <laughs> iniisip ko pa lang guys, ay napaka... Nap, naku po, tinatago na ni Quiboloy yung mga baril. Kasi, kasi ito yun guys eh. 'Di ba pupunta sila sa kingdom, pupunta sila sa mga property ni Quiboloy, hindi nila makita si Quiboloy. Uh, nagtatago na sa batas. O pero may mga, sigurado may mga gwardiya sila doon, may mga baril doon, may mga, 'di ba? So babawiin na ng P N P yung pong mga baril doon. Sana naman po ay matahimik na isuko kung sino man yung may mga hawak na yon ng mga baril na meron sila. So kadalasan ganito eh, kapag ni-revoke yung license, baka kailangang ipa, ipasole yung pong mga baril na may license. Kasi wala nang wala nang ano eh, wala nang silang karapatan to own that eh. Naku, malaking gulo po <laughs> ito. Okay? Uh, sa akin na, ang, ang reaction ko dito, it makes sense naman. Kasi kung nagtatago ka na sa batas, di ba? Kesa magamit pa yung mga baril na yan in the future sa mga tropa natin, di ba? At least ngayon pa lang ay uh, makuha na. Alam niyo po, owning a gun, okay? Owning a gun is uh, it's not a right. It's a privilege given by the state sa mga tao. Ibig, ibig sabihin, hindi siya uh, right. Hindi siya karapatan na dapat lahat pwedeng magmay-ari ng baril. Hindi po. Yan po ay pribileyo na binibigay ng uh, gobyerno sa kanyang mga nasasakupan. Hindi lahat ng tao pwedeng magmay-ari ng baril. Lalo na kung ikaw ay fugitive, nagtatago sa batas. Okay, guilty or not guilty, dun sa mga kaso, kahit ano man yan, siya po ay fugitive. Siya po ay nagtatago sa batas. Kaya kailangan po i-surrender, isole yung pong mga baril na meron sila. Naku, malaking gulo ito. Kagulo talaga ito. Okay, so um, kasi nung isang, nung isang araw pa lang ay meron ng calls si uh, Senator Risa. Okay, si Senator Risa para bawiin yung mga baril. Okay, nasa hanap, hanapin natin. Ito. Ayan, oh. Uh, Sinabi na ni Senator Risa yan na dapat ay hindi na pinapayagan. Hindi na pinapayagan yung ano, yung pag-handle ng baril nitong si Quiboloy, 'di ba? Kaya yan po eh tama lang na nag-act na yung P N P at uh, inano po ito. At uh, binawi na yung pong mga license. Uh, nag-submit din yung Akbayan, okay? Humirit din sa D O J, yung partido ni Senator Risa, uh, ng hold departure order laban kay Pastor Quiboloy. Okay? So nag-submit din sila, yung led ng kanilang presidente na babae, at uh, ito. So yun naman ang next. Uh, yung hold departure order na lang to make sure na hindi po makakaalis ng bansa itong si Quiboloy. According to D O J, uh, sa Pilipinas lang daw nagtatago si K O J C founder Apollo Quiboloy. Okay, so yun na according naman sa ating Department of Justice. Um, so ito malaking balita talaga yan. Uh, ito, tanungin natin ang ating kasama nasa likod eh, si Stephen.
Hmm.
O Stephen, anong masasabi mo na plano ng bawiin ng P N P yung mga baril na ni Quiboloy?
Hello. Ah, hello. Ah, firstly po, good evening po sa lahat ng mga followers ni Filipino First, ni Models of Manila. So ako po, ah, upon hearing the latest breaking news, eh, kumbaga gusto ko po yun kasi bilang isang Pilipino na naghahangad na mabigyan linaw itong bagay na ito, ah, malagay ng batas sa naaayon itong dapat kalagyan, eh, mas, mas, mas magiging safe po ang ating mga kapulisan na ipatupad yung kanilang ah, gagawing, yun nga, ang paghahanap at pag-aresto kay Pastor Quiboloy. Actually, nagulat din ako na akala ko ah, instant na yan. The mere moment na nagdesisyon na ipahanap si Pastor, eh, ah, na-revoke na agad yung mga license. So, hindi pa pala. Pero it's a nice thing na rin na ngayon revoke na. So, that includes yung mga tao niya, tama?
Hindi, kasi sa kanya lang naman nakaano eh.
Uh, sa kanya yung mga naka-license, 'di ba?
Sa kanya lang naman nakapangalan eh. Oh, pinapahawak lang niya sa mga tao niya eh.
Sa kanya nakapangalan. So, yung mga hinahawakan man na nitong mga mga bodyguards nila na kung nandun pa sa K O J C, oh, basta pag-aari ni Quiboloy, eh, hindi na nila magagamit pa.
Oo. Basta pag-aari ni Quiboloy. Oo.
Lalo na pag uh, pupuntahan sila ng ating mga alagad ng batas.
Oo.
And uh, yun na nga, may hold departure order na rin silang inihain.
Hindi, wala pa.
Uh, pero meron na, inihain na nila.
Oh, inahin pa lang. Oh, inahin pa lang.
So, yun na nga, um, itong mga hakbang na ito ng ating uh, Department of Justice at, at, at ng ating P N P, eh, makakatulong po talaga para mahanap na po natin si Pastor Quiboloy at maiharap na po natin siya sa uh, proper na ano po, na dapat niyang hostisya, kung dapat man siyang uh, makulong o mapatunayan kung ano po yung mga nagawa niya.
P N P. Hustisya. Oo. Okay, thank you.
Uh, mahuhuli na po siya, mas mahuhuli po siya dahil po sa mga latest developments na ito.
Okay, thank you. So yun guys, tuloy-tuloy lang po yung coverage natin. See you sa next video. Bye-bye.